Sa loob ng maraming dekada, isa ang Bermuda Triangle sa pinaka-misteryosong lugar sa mundo. Isang bahagi ng karagatang Atlantiko, bumubuo ito ng isang higit limang daang libong square miles na rehiyon sa pagitan ng Florida, Bermuda at Puerto Rico. Dito, daan-daang barko at eroplano ang nawala ng hindi maipaliwanag, tila nilamon ng dagat ng walang iniwang bakas. Taong isang libo siyam na raan, apatnapu't lima, isang grupo ng limang eroplano ng U S Navy, kilala bilang Flight labing siyam, ang bigla na lang nawala habang nasa isang training mission. Bago tuluyang nawala, may naiulat silang kakaibang pangyayari. Tila hindi gumagana ang kanilang mga kompas, nawawala sila sa direksyon, at kahit anong gawin nila, hindi nila mahanap ang daan pabalik. Ang pinadala namang rescue plane upang hanapin sila, nawala rin. Hindi lang ito ang kaso. Maraming iba pang barko at eroplano ang tila nawala ng walang paliwanag. Minsan, may natagpuang mga sasakyang lumulutang sa dagat, pero wala ni isang tripulante. Ayon sa mga eksperto, maaaring may ilang lohikal na paliwanag sa mga misteryosong pagkawala sa Bermuda Triangle. Rogue waves, napakalalaking alon na maaaring umabot ng tatlumpung metro ang taas, sapat upang palubugin kahit malalaking barko. Methane gas eruptions. Posibleng may mga bulsa ng methane gas sa ilalim ng karagatan na biglang sumabog, nagiging sanhi ng pagbagsak ng air pressure at paglubog ng mga sasakyang dagat. Electronic fog. May mga piloto na nagulat ng biglaang paglitaw ng kakaibang ulap na tila nagpapahinto sa kanilang mga kompas at communication devices. Marami na ang nagtangkang ipaliwanag ang hiwaga ng Bermuda Triangle, pero wala pa ring tiyak na sagot. Sa kabila ng mga modernong teknolohiya, nananatili itong isang palaisipan, isang lugar kung saan naglalaho ang realidad at pumapalit ang mahiwagang puwersa na tila walang paliwanag.
Misteryo nga lang ba ito? O may mas malalim pang dahilan kung bakit ang Bermuda Triangle ay patuloy na nagpapahirap sa ating unawa? Kung gusto mo pang malaman ang iba pang misteryo sa ating mundo, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel ng PamagatTV. Marami pa tayong tatalakaying nakakagulat at kapanapanabik na kwento.